Buong linggo mababasa ang column ni Doctor Ministry in Alternative Medicine Hilda Ong sa Remate. Ang inyong lingkod. Nasa internet din, w w w dot remate dot p h. Doctor Ministry in Alternative Medicine Hilda Ong. Hindi lang pang radyo, pang dyaryo. Remate, ang dyaryo ng masa. Remate Online, w w w dot remate dot p h. Ang number one pahayagan ng Global Pinoy. Ito ang balita. Ito ang balita sa pangunguna ni Doctor Hilda C. Ong. Ito ang balita.
S S S magpapatupad ng tatlong taong dagdag pensyon simula September two thousand twenty-five. Higit three point eight million pensioners makikinabang. Ah, kaya magandang araw po sa inyong lahat. Ako muli si Doktora Hilda Ong, ang iyong agaran serbisyo lady na palaging handang magbigay ng tamang impormasyon, mabilis na aksyon at serbisyong totoo para sa bawat Pilipino. Sa espesyal na episode natin ngayon, pag-usapan natin ang isang magandang balita na tiyak na magpapangiti sa milyon-milyon senior citizens at benepisaryo ng S S S o ng Social Security System, ang bagong S S S Pension Reform Program na ipinatutupad na sim-, simula si-, ah, September two thousand twenty-five, kasabay ng selebrasyon ng sixtieth founding anniversary ng Social Insurer. At, uh, nitong Huwebes, July thirty, two thousand twenty-five, ina-, ay, uh, inanunsyo ng pamunuan ng S S S ang isang makasaysayang reforma sa kanilang sistema ng pensyon, isang programang magdadala ng, uh, sunod-sunod na aumento o dagdag sa buwan ng pensyon ng kanilang mga miyembro sa loob ng tatlong taon mula two thousand twenty-five hanggang two thousand twenty-seven. Ang programang ito ay tugon sa panawagan ng mga pensioner na mapataas ang kanilang natatanggap sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin inflation, ah, mga binibiling na, na kumbaga inflation. Tandaan, magsisimula ito ngayong September two thousand twenty-five, ang su-, ang susunod ay sa September two thousand twenty-six, at ang ikatlo ay sa September two thousand twenty-seven o bago magtapos ang termino ni President Ferdinand B B M Marcos Junior Lahat ng pensioner na rehistrado hanggang sa darating na August thirty-first, two thousand twenty-five ay otomatikong makaka- magkakaroon ng dagdag na pensyon na tama ang nadinig nyo, meron pong karagdagan pensyon. Para sa mga nagtatanong kung magkano ang madadagdag na kanilang pensyon, ito po ang malinaw na detalye. Para sa retirement at disability pensioners, tatanggap ng sampung porsyento na dagdag pensyon bawat taon. Death or survivor pensioners, makakakuha naman ng five percent na dagdag pensyon, uh, bawat taon. Ang reformang ito ay higit pa sa usa, uh, usapin ng pera, isa itong pagkilala at pagpapahalaga sa mga manggagawang Pilipino na buong buhay na nagtatrabaho, naghulog sa S S S at umaasang mararamdaman nila ang benepisyo ng kanilang kontribusyon. Aabot sa mahigit three point eight million na pensioners ang direktang, uh, makikinabang, kung saan ay two point six million ay mga retirado at, ang ma-, at may mga kapansanan, at nasa one point two million naman ang mga survivor pensioners. Tinatayang aabot sa halagang ninety-two point eight billion pesos ang maibabalik sa ekonomiya sa loob ng tatlong taon. Isang malaking tulong s-, sa lokal na ekonomiya, lalo na sa mga komunidad kung saan umaasa sa pensyon ang mga pamilya. Marami pong nagtatanong, paano ito mapopondohan? Magtataas ba ng kontribusyon ang S S S? Ang sagot, hindi, sabi ng pamunang, pa-, pamunuan ng S S S. Walang, walang pagtataas ng S S S contribution dahil, dahil ba sa magbibigay ng taas pensyon. Wala pong, uh, wala pong karagdagan, uh, sisingilin ang S S S sa mga monthly contribution. Tiniyak ni S S S President at Chief Executive Officer Robert Joseph De Claro na hindi na kailangan itaas ang kontribusyon ng mga miyembro. Sa halip ay mas paigtingin ang koleksyon ng kontribusyon at papalawag ng miyembro ng S S S ang gamitin para mamat-, mapanatili ang pondo. Bagamat aminado ang S S S na medyo bababa ang tinatawag na fund life, fund life na, ng S S S mula two thousand fifty-three, pero may malinaw na plano ang pam-, pamunuan ng S S S para ibalik ito sa two thousand fifty-three sa pamamagitan ng maayos na pamamalakad at pagpapalago ng pondo. Sa pam-, pananaw din ng iyong agarang serbisyo lady, ito ang panahon na kailangan ng, ah, pag, Pag-alalay sa mga manggagawa dahil nga sa mahirap ang kalagayan ng buhay. Kapag nairaos naman ang mahirap, ang mahirap na kalagayan ngayon, hindi naman aangal ang mga miyembro kung kakailanganin ang pagtaas sa hinaharap. Sa ngayon, kailangan nila ang tulong ng S S S, kailangan patunayan ng tunay itong kabalikat ng sambayanan. Sa mensahe nga ni S S S P C E O De Claro, malinaw ang kanilang hangarin, marinig at tugunan ang hinaing ng mga pensioners sa paraang patas, napapanahon at hindi isinasakripisyo ang kinabukasan ng pondo. Bilang pensioner o miyembro ng S S S, narito po ang ilang mahalagang paalala. Walang kailangan gawin upang makuha ang dagdag pensyon. Ito ay automatikong ipatpatupad. So wala po kayong, hindi, hindi na ninyo kailangan mag-fill up ng form, hindi na ninyo kailangan mag-apply na bigyan kayo na kung para dito sa karagdagan ten percent. Ito po ay automatic na po. Ang uh, S S S ay uh, kusa na po papasok sa iyong uh, A T M account kung, kung, kung how much po ang iyong dating pensyon, may karagdagan ten percent. Kaya lang, siguraduhin tama at aktibo ang iyong record sa S S S. Yung kap-, yung, yung mga, yung mga, yung mga senior citizen natin o mga, yung mga retiree pensioners natin o yung mga surviving spouse natin. Kung kayo, ah, hindi, kung mga retiree pensioners, kung kayo ay eighty years old na, need po ninyo magpa-A C O P, Annual Confirmation of Pensioners. Kung eighty, eighty-one, eighty-two, hanggang one hundred, kailangan taon-taon, kailangan po ninyo magpa-A C O P. And then, antabayanan ang uh, official uh, circular na ilalabas ng S S S sa mga pahayagan at opisyal nilang website at social media para sa karagdagang detalye. Sa mga panahon, kailangan natin ng kasigura-, kasiguraduhan, pahalaga na may tiwala tayo sa mga institusyong kagaya ng S S S. At bilang ang, ang inyong Agarang Serbisyo Lady, tungkulin ko po iparating sa inyo ang mga makabuluhan reforma na tunay na nakaapekto sa ating pang, pang-araw-araw na buhay. Kung may katanungan kayo tungkol sa mga programang ito ng S S S, huwag po kayong mahiya mag-, mag-comment sa video na ito o makipag-ugnayan sa pinakamalapit na S S S branch. At kung gusto niyo po ng ganitong klaseng impormasyon, huwag kalimutan mag-like, mag-share, at siyempre po mag-subscribe dito sa ating YouTube channel. Hanggang muli, sa, hanggang sa muli, ito po si Doktora Hilda Ong, ang iyong Agarang Serbisyo Lady. At, uh, bigyan po kayo, bigyan ko po kayo ng isang halimbawa.
ng, uh, ng sinasabi natin na kung, uh, uh, isang halimbawa na binigay ng S S S. Kunwari, ang iyong pensyon, ay ang kada buwan na pensyon po ninyo ay eight thousand. So, pagpasok ng September two thousand twenty-five, which is bukas na, uh, sa September, August pa lang, ano, uh, August pa lang bukas. So, pagpasok po ng September, unang araw ng September, kung ang dating pensyon mo ay eight thousand at ten percent, ito po ay eight hundred pesos. So, magiging eight thousand eight hundred. Ngayon, pagpasok naman ng September two thousand twenty-six, yung eight thousand po ninyo na nadagdag ng eight hundred na, na, na naging eight thousand eight hundred, yung eight thousand eight hundred naman, madadagdagan ng another ten percent. So, yung ten percent ng eight thousand eight hundred ay eight hundred eighty pesos. So, ito ay magiging nine thousand six hundred eighty pesos sa taon two thousand twenty-six. So, and then, pagpasok naman ng September two thousand twenty-seven, yung nine thousand six hundred eighty pesos po ninyo, madadagdagan na naman ng isa pang ten percent. So, nine thousand six hundred eighty, ten percent, nine hundred sixty-eight. So, magiging ten thousand six hundred forty-eight. O, so, so ito, imagine na, nakita po ninyo, yung from, uh, September two thousand twenty-five, yung, uh, nagsimula ka sa eight thousand. Pagdating ng September two thousand twenty-seven, ito po ay naging ten thousand six hundred forty-eight. O, di ba ang laki ng uh, ang laki ng na, naitaas ng S S S. Bigyan natin ang S S S na isang uh, malaking, uh, kumbaga palakpakan, o, di ba? So, so happy po ba kayo ating mga S S S pensioners? At uh, ito po ay uh, talaga isang magandang balita talaga. Kasi dati-dati, di ba, sabi nila, Doktora Hilda, kailan ba ibibigay ni S S S ang, ang, uh, ang uh, karagdagan na one thousand? So, ito ay, kung, kung titingnan po ninyo, more than one thousand pa ito ibinigay ng S S S. Kasi kanina, yung, ang sample ko pa lang, yung eight thousand na naging ten thousand six hundred forty-eight. So, magkano ang naidagdag? two thousand six hundred forty-eight. Mas malaki pa doon sa isang libo na, na, ina, na yun, ang uh, inabang, inaabangan natin noon pa. So, ito ay uh, isang magandang balita para sa inyo. Tapos para sa official, at uh, sana meron po tayong ma-interview, ma- makasama sa taga S S S para mas detalye pa. Pero sa ngayon, itong, uh, itong uh, balita na ibigay ko po sa inyo, ito po ay, ay uh, galing din po sa S S S. Nakahumingi muna ako ng circular, kaya sabi ko, kailangan may share ko sa inyo kasi ito isang magandang magandang balita po sa inyong lahat. Diba? Ito ay magandang balita.
Ito ang balita. Ito ang balita sa pangunguna ni Doctor Hilda C. Ong. Ito ang balita.
Kaya po, yan ang, uh, yan ang aking uh, special announcement for today. And uh, uh, ilang tulog na lang, isang buwan, papa, ano na, tataas ang pensyon nating lahat. Bye!